Dikit nyo to sa pader. Nang hindi nalalaglag.
Pwede lagyan ng pandikit yan.
Bawal. Kulangot, bawal.
Bawal, wala kayong gagamitin, boy. May hina, boy. May hina.
O, ikaw nga, gawin
Ikaw
Kala mo naman kaya
mo!
nga, ikaw nga, gawin mo.
Oh.
naman yung gawin nyo, kaya ba gawin?
Mga boring, yan, naboboard to. Maperahan nga tong mga to. Boy! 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 Gusto mo magkapera, boy?
Oo naman. Di ba sabi nila men, pagka daw yung paa mo nagbabalat, swerte daw yung magkakapera ka daw.
Ah, yan, yan. Sige, tingnan natin yung swerte mo, boy. Halika, may challenge ako sa'yo. Halika dito. Ikaw, gusto mo sumali?
Game. Petsa de peligro na, kailangan na ng pera.
Okay. Ito si Bonbon. Halika, Bon! May challenge lang ako, boy. Ano to?
Port.
Doctor.
Doctor, dikit nyo to sa pader nang hindi nalalaglag.
Laptop.
Meron kayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000, boy.
Didikit sa pader.
Oo.
Didikit sa pader, walang gagamitin.
Wala! Walang gagamitin! Yan lang!
Ito, kalokohan na naman itong ano.
Kalokohan na naman to.
Sabi na itong...
Oy!
Mm-mm.
Oh, bagal mo eh.
Masira pa.
Ayan.
Oh.
Didikit sa pader. Iyo!
Kailangan walang gagamitin ha.
Wala! Ito, didikit sa pader. Tabi ka dyan.
Hindi mo isasaksak!
Eh, didikit nga eh.
Hindi naman pader yan eh.
Nasa pader.
Oo,
Mali.
Saksakan, nasa pader.
sabi, sabi sa pader, sa pader.
Oh, mali. Mali. Mali yun.
Walang nasa pader.
Didikit mo sa pader.
Ito na yung kiss niya.
Okay, mali rin yan. Bawal siya. Kailangan nag-iisa lang siya, boy. Nag-iisa lang.
Kulangot kailangan dyan.
Nag-iisa lang, ha.
Pwede lagyan ng pandikit yan.
Bawal. Kulangot, bawal.
Bawal. Wala kayong gagamitin, boy. Didikit nyo sa pader. Oo.
Hindi kasi, hindi kasi kayo pumasok nung ano eh, science.
Ito, science daw.
Oo. Friction.
Oh, friction. Okay.
Baka masira eh. Pwede ito masira.
Bawal! Hindi mo pwede sirain yan, boy.
Uy, akin yan.
Bay, kakaskas mo munang ganyan yan.
Yan, yan.
Tapos, kailangan didikit, ah.
May pintura eh. Uy, galing ah.
Oo, oh, oh, sige, bitawan mo.
Kita mo na.
<laughs> wala, wala.
Oh, boy.
Ano, subo na. Boy, isang libo yan, boy.
Pader.
Isang libo yan, boy.
Didikit sa pader.
Tinusok mo eh, walang tusukan.
Ha?
Walang tusukan nga. Mag-isa lang siya, solo lang. Ayan, oh.
Mahina ka eh.
Imposible yan.
Hindi mo ba maisip?
Tinusok mo na naman.
Oo nga, oh.
Oy! Oo, oo, oo.
Oh, mali, mali, mali.
Ay! Sabi dumikit ah!
Ito ata, didikit.
Dumikit na yun ah!
Nilagyan mo yata scotch tape eh.
Di mo akong kiss ka tito dyan.
Oh, wala.
Uy, dumikit yung akin.
Oh, so, wala.
Kahit ikaw, di mo kaya yan eh.
Wala, isang libo, boy. Wala, di
Men,
Uy, dumikit yung
mahihina.
men, kahit ka, di niya kaya yan.
akin.
Mahihina, boy.
O, ikaw nga, gawin
Mahihina.
Ikaw
Wala mo naman kaya
mo.
nga, ikaw nga, gawin mo.
O.
naman yung gawin nyo, kaya ba gawin?
Abay, oo naman. Oh.
Pwede gawin mo.
O.
O, gawin mo.
Oh, s-
O.
O, gawin mo.
pustahan, oh.
O sige, pustahan. Magkano pera mo?
Oh, sige.
Isang libo lang.
Magkano pera mo dyan?
Oh, sige. Pustahan muna bago ko gawin.
Sige, teka lang. Teka lang.
Oh, naglabas yung mga pera.
Ah.
Grabe na. Yan lang pera mo, isang daan.
Wala akong pera, mahirap lang ako.
Kapalit, isang libo.
Oh, ito, last na oh. Bago mag, ano.
O to, 150 naman. O, pwede na yan. Sige, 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 pwede na.
Ayan na oh. Oh, sige.
Magkano pera nyo?
250.
O, 300 ako.
Oo, 250.
Kami na, kami na isang libo namin.
O, 550.
Oh, hindi ako hawak.
Hindi, madaya ka eh.
Kami na isang libo namin.
Hindi, akin na muna. Dito yan. O, magkano to?
550.
550.
550. Oh, kami na isang libo mo.
O, ikasi mo, ikasi mo, ikasi mo.
Kasi mo, oh.
Ano kasi mo, pahawak natin doon, no? Oh,
Oo, oo,
Hindi
yun, doon.
oo.
Oh, hindi, hindi
yan, hindi na. Ito
Eh, hindi ah.
ka.
na, ito na. Hindi ako magulang eh.
Magulang ka eh. Hindi daw ah. Hindi mo pinanganak ang magulang.
Oo. Lapit ka dito, lapit ka dito.
Oh, okay, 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 okay. Saan pang pader?
Okay, okay.
Ito, pader, pader to.
Hindi ah, kami rin mamimili. Eh, dito rin.
Oo nga, ito, pader yan ah.
Okay, okay, okay.
Oo. O yan ah, wala yan ah. Kahit ano, ay, sorry.
Hmm, wala na, sira na.
Sa'yo ba to? Hindi sa'yo to.
Oo nga, akin yan.
Oo ah. Oh, boy. Oh, boy.
Oh, boy.
Boy, oh! Dumikit, boy! Dumikit, dumikit! Makita mo! Oh, dumikit! Dumikit sa pader! Oh, ano, hindi dumikit? Ang tagal na, boy! Ayaw malaglag, boy! Ayaw! Akin na to, boy!
Migo, mali ginawa mo, Migo!
Oh, matigas nga. Ay!
Easy 550!
Lumagkit yung pintura, nadaya tayo.
Ah, parang nilagyan ata ng ano eh.
Hoy!
Hindi mo paano nangyari?
Wala, nilagyan, nilagyan ng ano nun, glue.
Pang merienda ko yung bukas.
Wala na ako sweldo.
Di mo, last money ko na yan.
Pang mer...
Paano ako papasok ngayon? Ito dyan!
Kumusta ka pa?
Kasi malay ko bang kaya pala niyang gawin yung timone. Paano yun?
Huwag mo nang gasgasin.
Ulitin natin.
Gasgas na.
Huwag ka na magulo, naperahan tayo.
Gasgas na. Wala.
JanB.